Wow, ganindot sa Christmas tree sa Asa, oh, Ang sa... O sa ganyari? Magellan's Cross. Magellan's Cross. It's good. It's good. Wow, Nindot sa Super ganda! Marami yeah. ganindot! Video lang ko. Wow! Ganindot! Super ganda ang ilahang Magellan's Cross. The Cross of Magellan. The Cross of Magellan. The Magellan's Cross. Yeah. Hapit na sinulog. Hapit na ang sinulog. Nagsinulog sa Cebu.